Yun o, daming basura. Yan, mga idol, mamumulot kami ng basura. Ang daming plastic dito. Araw-araw kasi matraffic dito sa amin, mga idol, kaya daming vendors na nagtitinda sa mga motorista. Kaya ito, napupuno ng basura tong kalsada. O yan, traffic na naman, oh. Kaya maya-maya, ang dami na namang basura, nagkakalat. Habang namumulot kami ito, traffic. Hanggang dulo yan.
Isa ko yun, yun.
Ay, urayan ta ka na.
Diretso yun.
Boso.
Ay, gusto kong kailangan.
Puro plastic, ah.
Ay, atan ta din
Ano bigat.
Oh, para ano yung sako. Naubos na yung sako namin.